Itinuturing na welcome development para sa Department of Justice ang mga nakuhang cellphone mula sa anim na sospek na dahilan ng pagkawala ng ilang sabongero sa Maynila noong nakaraang taon. Sa pulong balitaan sa D O J, iniulat ni Justice Secretary Jesus Boying Remulla ang unti-unting paglinaw ng kaso laban sa mga sospek.
Ang isang malaking bagay na nangyayari ngayon ay nakuha yung mga telepono nila at in-applyan ito ng cyber warrant ng C I D G. Bakit mahalaga ito? Sapagkat maaaring maka-, ito'y magbigay liwanag nga sa ibang mga bagay-bagay, sa ibang mga pangyayari, bukod sa case number one na dahilan kung bakit sila ay nahuli.
Maaaring maging daan rin anya ito para sa hinahangad na hustisya ng mga kaanak ng mga nawawalang sabongero.
Sabi ko nga sa mga pamilya ng mga missing sabongeros, isang taon na kami nag-uusap, no? Isang taon na mula nung sinimula namin kausapin sila. At, uh, sa isang taon na yon, ito marahil ang pinakamahalagang araw sapagkat may lumalabas na maaring maging, uh, uh, tulay papunta sa katotohanan tungkol sa mga nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay, posibleng tulay. At, uh, siyempre, welcome news ito na nagkaroon tayo ng breakthrough development.
Para kay Jaja Pilarta, live-in partner ni John Claude Inonog, isa sa mga nawawalang sabongero, wala anya siyang ibang hangad kundi ang makamit ang hustisya para sa kanyang partner. Anya, hindi siya kailanman susuko sa laban hanggat hindi nila nakikitang mapagdudusahan ng mga sospek ang pagkawala ng kanyang kinakasama at iba pang mga may bahay ng iba pang nawawalang sabongero.
Katulad ng mga kasama namin na mga mi- naghahanap din, missing, syempre kami parang nung una nawawalan kami ng pag-asa kasi nga even yung ano witness namin eh parang nawawala na rin, hindi na rin daw mahagilap kung nasaan. Kumbaga, halimbawa syempre itutuloy ng D O J yung kaso dun sa anim kahit na umatras na sila, kaso parang magiging hilaw na siguro yung magi-, yung kaso sa kanila kasi nga wala na yung witness, hindi na mahagilap.
Sa kabila ng sinasabing pag-atras ng isang testigo, naniniwala pa rin si Jaja na mapapanagot pa rin ang mga sospek at handa silang makipagsapalaran para sa kanilang mga mahal sa buhay.
Sana nga maano na sila, makagawa sana yung pulis ng, ng mga, mga taktika nila kung paano nila mapapaamin yung mga tong anim na suspect na to para lumabas na talaga yung totoo. Maturo na nila kung nasan nila dinala yung mga hinahanap namin. Nang, nang sa ganun, magkaroon na kami ng peace of mind sa sarili namin.
Sa ngayon patuloy ang pakikipag-ugnayan ng mga kaanak ng nawawalang sabongero sa tanggapan ng D O J para sa unti-unting paglutang naman ng mga nasa likod ng insidente.
May posibilidad na makrack open ang case na to dahil sa mga findings na yan.
Sa ngayon, nananatiling nasa kustodiya ng Philippine National Police ang anim na sospek sa gitna ng isinasagawang malalimang investigasyon kaugnay sa kaso. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.